Mamili tayo ng healthy na pagkain. Ano bang healthy na pagkain? Siguro ito. Asparagus. Favorite ko to eh. Asparagus. Yan. Magkano siya? one dollar thirty. Asparagus. And siguro broccoli. Yung broccoli, five dollars fifty per kilo. Yan. Bili din tayo ng kiwi. I don't know kung maganda ba to sa high blood. Pero prutas siya, di ba? Kiwi fruits. Kuha din tayo nito. Yan, lagay natin dyan. Siguro maganda rin to. Kuha tayo ng mandarin. Pero ang liit niya. Parang pambata siya. So, medyo malaki. Ang liliit ng mandarin ngayon. Bakit? Pero sabi nila maganda rin daw ang lemon. Lemon. So, kuha din ako ng lemon. five dollars fifty. Mahal na ngayon. Mamahal na. Yung mandarin pala, nakalimutan ko. Ayan. Ito. Kuha tayo ng mandarin. So, ito medyo malaki siya. three fifty ang kilo. So, ito malalaki siya. three fifty ang kilo. Hindi naman ako marunong magtingin kung alin ba dyan yung okay. So, kuha-kuha lang tayo. Sa totoo lang, hindi mo ma-maintain yung healthy living, no? Ang gastos. Kakain ka ng healthy, magastos talaga siya. Sa totoo lang. Kahit naman hindi healthy, magastos na sa panahon ngayon. So, pwede na to. Yan. Diba? Bili-bili lang. Totoo lang, makalampas na ng one hundred dollars yan. Gastos, no? Ito, oh. Yan, bili tayo ng avocado. Avocado is two fifty. Iba-iba siya ng klase. Ito per kilo, eight dollars. Itong isa, seven dollars. Pero wala pa siyang hinog. Ano ba yan? Hilaw pa siya. Nagbebenta sila dito, mga hilaw pa talaga. Ito, two fifty per kilo. Kuha tayo. Ko dun sa isa. Ang mahal naman, two fifty ang isa. Mahal lang dyan. Ganyan na lang tayo sa hilaw. Antayin na lang nating mahinog. Ano ba yan? Ayan. Siguro magsalad tayo. Magsalad kaya ako. Dito tayo sa... Ano pinagkaiba mo? Cherry tomato? three dollars twenty. Cherry tomato. Ayan, three dollars twenty. And then, dagdagan natin siya ng baby cucumber. Ayan. Hi, we can add this. Oh, this is actually nice. This is colorful one. I'll, I'll just choose this one. Ayan, diba? Colorful siya. Tatawa sa akin yung babae kasi nagsasalita ako mag-isa. Balik tayo dito. Nakalimutan ako eh. Uy, ano to? Ano to, oh? Tingnan nyo, oh, blackberries. Ayos kaya to? Blackberries. Oh, i-try nga natin yan. I-try natin yan. Blackberries. And then, this as well. Blueberries. Oh, may blackberries, may blueberries. Pero parang hindi naman siya blueberries, di ba? Parang siyang black din. So, two for five dollars. Kuha tayo ng dalawa. Puro healthy yan. Kita nyo naman. Puro healthy yung pinamimili ko. Akala nyo, mura yan. Mahal na yan. Nakakaloka naman talaga mabuhay sa earth. Nahanap ako na pansalad. Bakit wala? Bakit ganun? Nagkakaubusan.
Wala siya. Pang salad. Ito, kuha tayo ng iceberg lettuce. Ayan na nga oh, iceberg lettuce, bumili ako. Medyo pa-stop-stop ako mag-video kasi ang hirap magsupot, maglagay sa plastic. Dahil hindi ko ma-open yung plastic. Tapos kuha tayo ng uh, carrots, baby carrots. Ayan, lagay natin siya sa salad. Baby carrots. Ano bang magandang dressing sa salad? I think lemon. Just only lemon, di ba? Pero ito, beetroot as well. Beetroot. Maganda rin to. Cook na siya, di ba? Ready na siya for the salad. Oh, nuts. They said maganda daw yung nuts sa sa mga high blood. Then, punta naman tayo dito. Greek yogurt. Sana makain ko siya. Let's just get chicken for the stir fry. Yan. Stir fry for what? Diba? Ano ba? Ano naman ba gagawin mo? Hindi ko rin alam eh. Hindi ko alam yung lulutuin ko. Dahil walang itlog ng isang araw, kuha tayo ng itlog. Alam nyo, naiisip kong lutuin ngayon, ginataang kalabasa na may, um, ano ba yun? Ginataang kalabasa na may sitaw. Nakakain na ba kayo nun? Ewan ko kasi nung bata pa ako, pinaghahalo-halo lang yung mga gulay eh. Ng magulang ko, tsaka ng grandparents ko. Ah, walang space. Ah, ito yung mga paborito ko talagang puntahan yan. Chocolate. But now, kailangan ko nang i-avoid yung chocolate. Pero sabi nila, pwede daw yung dark chocolate. Ayan, kuha tayo nito, dark chocolate. seventy percent. So, hindi siya ganun kasarap kasi seventy percent dark chocolate. Pero syempre, isipin ang health. Kuha tayo ng salmon. Salmon ang mahal niya. Oh, Diyos ko po. Gintong-ginto, seventeen dollars fifty ang salmon. Kita nyo naman. Yung sahod mo dito katumbas lang din ang presyo ng mga pagkain. Pero nagmamatch naman siya compare sa hindi kagaya sa Pilipinas na yung sahod talaga. Kulang na kulang. Ayan, kuha tayo niyan. Kumuha rin ako ng oyster sauce. Sabi yung oyster sauce na yan, three dollars na agad. Then, sabi ko nga gusto kong maggata. Ito, oh, coconut milk. The coconut milk is a coconut milk. Ayan. Tayo ng coconut milk. Kuha na rin tayo ng milk. One milk. Ay, grabe. Parang madami na rin pala yung nabili ko. Sabi ko, konti lang ang bibili ko. Wait, ito naka half price. Toothpaste. Half price lang siya, three dollars. Dati siyang six dollars something. Bayad na tayo. Tingnan natin kung magkano yung bill natin. So, dito pwede ka mag-self-service and then pwede rin dito. Pero kadalasan kasi ngayon, konti na lang yung cashier nila. And then, yan, ikaw ang gagawa mag-isa. Pero since ayoko, tinatamad ako. May sakit kaya ako. So, yan. Pila na lang tayo kahit siya lang dito. Ako, pag naglagay talaga ako dito, inaayos ko. Char. So, lagay mo muna yung char. And then this one as well. Sama-sama yung mga prutas, gulay. Diba? Para nakasama lang siya sa isa. So, yan o. Sama-sama siya lahat dyan. So, let's see kung magkano yung babayaran natin.
Ayan o. Wala pa palang two hundred. So, yung binayaran ko is one hundred sixteen. Okay lang. Okay lang siya. Tara, bibili naman ako ng iba pa.